Today, mag-grow tayo ng Magic Garden kasama ang twins. Na-try na natin mag-grow ng iba't ibang klase ng trees.
At
At ngayon, buong garden na itong ating i-grow.
at
At nakaka-excite kung magiging kagaya ba nitong nasa karton yung ating garden. Pero bago tayo mag-start, i-unbox muna natin at i-check nga natin kung ano ba yung mga laman.
pero
So, bali, meron siyang kasamang four na magic water.
so
And then, ito yung pinaka magiging base niya.
and niya.
Syempre, bukod dyan, meron siyang kasama nitong mga trees. So, bali, dalawang puno yung pwede nating magawa.
Tap
Tapos, meron din itong para mga damo na iba't ibang kulay at iba't iba din yung size.
na
And then, ito naman yung para magiging bundok.
and so
So, kailangan lang natin siyang pagkabitin tapos ilalagay nga natin dito.
next
Next naman is kailangan nating i-assemble itong ating trees. Madali na naman kasi meron naman dyang guide.
and
Bali, dito nga natin ilalagay itong puno.
medyo
Medyo natutumba sila kaya kumuha na ako ng glue.
hindi
Hindi din kasi sila dumidikit dito sa slots.
and
And hindi naman pwedeng hindi secured kasi hindi mabubuo yung ating magic garden. Para mas maganda nga pala, hiniwa-hiwalay ko din yung branches itong puno. And finally, ito na nga yung ating garden.
and diba
Diba? Super ganda. Parang na-excite na ako kung ano ba yung magiging itsura. And first time natin mag-grow ng ganito kalaki.
and before
Before kasi, diba, pa isa-isang puno lang. Sana lang din talaga mag-grow itong ating munting hardin.
lang syempre
Siyempre, para tulungan ako, tinawag ko na ang twins. Kaso, nakatulog na pala si Chino kaya si Charlie na lang muna yung mag-help.
isa
Isa-isa ko nang inopen itong mga magic water para malagay na natin dito sa garden.
at
At kailangan lang talaga natin i-make sure na lahat is mababasa.
kailangan
Kailangan din talaga paunti-unti pala yung lagay para lahat sila malalagyan ng water. Kasi sayang naman kung hindi sila malalagyan itong magic water, paano tutubo?
kasi ex
Excited na nga din si Charlie kung ano ba yung kalalabasan. May ilang part lang talaga na hindi nalagyan ng magic water kaya kinuha ko tong pipette para ma-make sure na mababasa lahat.
may tat
Saktong-sakto lang kasi yung nilagay nila dito na magic water kaya kailangan pala talaga titipidin.
and
Buti na lang din talaga meron ako nitong pipette na to kasi nakukuha ko yung magic water na nandun sa tray.
after
After one thousand years, ito na nga yung ating magic garden.
no
Na-water na natin buong garden kaya nilagay ko na dito sa windowsill.
and
Then, after two hours, binalikan ko at tingnan nyo, meron ng konting tumutubo.
at
At nagsisimula na nga mag-grow itong ating magic garden. Ang cute nga din itong nasa bundok.
ang after
After five hours, bago kami matulog, chinek ko ulit itong magic garden.
at
At tingnan nyo, sumisibol na talaga yung mga crystals.
at
Super ganda nga ng kombinasyon ng mga kulay. And itong ating bundok, parang meron na siyang ulap.
pag
Pagkagising namin, chinek ko kaagad itong magic garden.
at
At tingnan nyo, sobrang dami na niyang crystals.
lalo
Lalo na yung nandun sa mountain, tingnan nyo, para talaga siyang ulap.
di
Diba, parang nga din siyang volcano.
and
Super ganda din pala kahit white lang yung color. Parang medyo namali nga lang kasi nasa likod tumutubo lahat ng crystals.
after
After twenty-four hours, ito na yung final result.
so
So, yung mountain natin, baliktad pala talaga.
da
Dapat yung nasa likod, yun yung nasa harap.
sumibol
Sumibol naman itong isang tree pero yung kabilang tree parang hindi naman siya nag-grow.
parang
Parang ang kinalabasan ng isang tree is para lang siyang snow.
and
Then yung ating mga flowers dito, tingnan nyo, super ganda ng color. Yun nga lang, sana pala ito yung nilagay natin sa harap.
yun wala
Wala naman kasing sign kaya ayan, okay lang.
parang pagka
Parang nagmukha naman siyang ulap, diba? Pagka-uwi ng twins galing school, ito na nga. May bata na palang nangialam kaagad itong magic garden.
may
And tuwang-tuwa nga sila dito sa parang cloud sa likod.
and favorite
Favorite talaga nilang tinatanggal yung mga crystals.
Let's fix it.
Hmm?
You fix it.
At ayan, nautusan pa nga ako ng mga bata. Pero diba para lang siyang cotton candy na garden. And yun lang muna. See you sa next vlog. Bye!